Hmm.
Lalagyan ng tubig yan. Malalagyan. Nasaan?
Hmm.
Ano nga, basta
So, ayan na yung saranggola nating fighter. Yung J and T Express. <laughs> Kahit naulan, oh, lumilipad pa rin.
Oh.
Ang lakas.
Tirik!
So, what's up mga kapadyak? Welcome back sa ating munting channel. Uh, ngayon mga kapadyak, ipapakita ko sa inyo yung ginawa nating saranggola. So, ayan siya. So, ang tatak niya ay J and T Express. Pero, ito'y karaniwang saranggola lang mga kapadyak na ginagawa ng mga kabataan. Ito'y tinatawag na fighter. So, medyo iba lang siya kasi nilagyan ko siya ng pangalang J and T Express para medyo iba naman tingnan.
Oh my God!
Tapos nilagyan ko siya ng mukha. Kunwari ba ay ano, ah, tawag nito, Minions. So pasensya na kayo mga kapadyak kung ito lang yung nakayanan kong gawin kasi uh, wala kami ditong supply ng kawayan. So marunong akong gumawa ng mga saranggola, mga iba't ibang saranggola. Kaso yung kulang ko dito yung kawayan at saka yung pangkayas, yung itak, saka yung matalas na kutsilyo. So itong ginawa ko, pinaka-basic na saranggola. So hindi ko na pinakita sa inyo kung ano, paano ko ginawa. So tatlong stick lang to kung kakayasin mo. So buti na lang may, may kunting kawayan doon. So ito yung ginawa ko para meron tayong ma-vlog ngayon. So ayan na nga siya, yung resulta mga kapadyak, medyo kakaiba siya ngayon. So subukan natin siyang paliliparin kasi nilagyan ko siya ng dalawang kampay. Kasi sa mga ginawa kong saranggola, uh, kada palipad ko talaga, lagi siyang naikot kahit, kahit ganito lang, simpleng-simple. So naikot siya. Ang ginawa ko, Medyo binigatan ko yung pinakadulo niya para hindi niya madala kasi medyo may kalakihan. So bago natin to paliliparin mga kapadyak, uh, may i-share lang ako sa, sa inyong video clips. Uh, hindi lang ito yung ginawa ko, bali nagawa pa rin ako ng apat na pirasong ganito. So gumawa ako ng apat na fighter kasi merong mga kabataan dito na nanghingi. So panoorin nyo mga kapadyak yung video clips. So bago natin to paliliparin kasi yun yung mga kabataan dito na, na laging nagpapagawa sa akin. Kaso hindi lang talaga ako makagawa ng magandang saranggola dahil kulang ako sa supply ng kawayan at saka yung pangkayas na itak. Uh, may kutsilyo naman dito. So yung itak lang at saka yung kawayan. So hindi ako makagawa ng magandang saranggola. Kaya yung mga basic na saranggola lang kagaya nito, yung fighter na ginawa ko. So yun lang mga kapadyak yung nagawa ko. So binigay ko sa kanila. So panoorin yung mga kapadyak yung video.
May boto tuloy sa
So ito na mga kapadyak yung ginawa nating fighter, tatlo.
Kuya, bilis mo.
So ayan o.
Please, kuya. Kuya, bilis, kuya.
Ibibigay na natin doon sa mga bata.
Kuya, kuya. Kuya, kuya.
Ayan na.
Kuya, please.
Ang pangalan mo?
Damo.
Ayan, Dambo. Si Pot-Pot.
Pot, pot.
Pot pot.
Ayan. Tsaka ikaw, ang pangalan mo?
Gerald.
Wow!
Akin na, akin na.
<laughs> Lupit!
Kuya, sinulid ko, kuya.
Gerald!
Sinulid.
Kuya, sinulid ko, kuya. Akin yung nasa ko. Nasa akin yung... Ito. Pwede po tali pa rin ko tayo. Ayaw, kuya.
Meron na yan.
Wait lang, di.
Wala pa to akin ah.
Meron na yan ah.
Salamat po.
So ayun na nga mga kapadyak. Paliliparin na natin yung ating ginawang J and T Express na saranggola. So baka gusto nyo magpadala, mabilis lang to. J and T Express to eh. So tara, let's go mga kapadyak.
Labo! Kuya!
Ha?
Ang ganda!
Sige nga.
Ang ganda ng saranggola!
Oh.
Lalagyan ng tubig yan. Wala nang dito. Nasaan?
Oh.
Kaya nga, basta
So, ayan na yung saranggola nating fighter. Yung J and T Express. <laughs> Kahit naulan, oh, lumilipad pa rin.
Go!
Ang lakas.
Tirik!
So, ayan na mga kapadyak. So, nakita nyo naman yung lipad. Tayog na tayog. Yung J and T Express natin. So, ayan siya. Basang-basa sa ulan, kaya binaba ko muna. So, hanggang dito na lang yung video mga kapadyak. Mamaya uli, paliliparin natin. So, maraming salamat. Kung hindi lang umulan, eh, ang ganda sana. Pahabain pa natin yung tali. So, yun lamang mga kapadyak. Maraming salamat. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel, ha.